Ito, ito. Ito na ang bakit. Ayan. Thank you, thank you. Sweater mo. Ito. Thank you, sir. <laughs> Tara. So, guys, ito. Nakababa na kami dito sa area ng ano, which is na-stranded yung motor namin. <clears throat> Ayan yung Laswitan, guys. Ano, karatula, no, papunta rin. So, na-stranded kasi yung motor namin, eh, nagkaroon ng aberya. So, naiwan siya. So, umuwi na lang muna kami.
Amazon, di ba? Ito.
Oo. Isang magandang business, guys. So, yung parang ano, fuel station, no? Ha?
Basta ila CR.
Oo. Fuel station, ayan.
Oh, dara ba ng gasolina sa layo?
Oh, ayan, fuel station, ganda na. Dito na sa tapat, guys, na dito yung motor natin. Dito namin iniwan sa araw.
Ano ta Orasa na nakarya mo sa tara orasa diri ni Ni balik.
Oo. Okay ni. So, guys.
Amo sa tayo na ni balik.
So, guys, so dito. Kita natin yung ano dito. Motor natin, ating pinagawa. Ayan. So, ang dami rin stranded. Oh, mayroon pang fuel. Ano doon, oh? Ay. Ano, bro? Okay na. <laughs> Ay, ay, salamat ka radyo.
Maka-CR.
Oh.
Asa? Tuyo?
Oh, sa luyo. Oh, sa luyo. So, <laughs> yana makasayo ka ganiya kay kusog man ulan dito sa amo. Ay, ay. Tugnaw kaayo. Lisod kaayo ko. Lisod kaayo makakuan ba? <clears throat> Yun nga, guys, kasi ang problema, guys, ha. Natuyan siya ng ano, natuyan ng SID. So, yun. Hindi na siya pwedeng mag-start o kaya i-prepare mo pang itulak ng ganun. So, madali sabi, natuyo yung SIT niya doon sa ano. So, ngayon, pina-repair nga dito. Ayan. So, ayan yung ano niya.
Oh, parang bago na yung ano niya, yung <laughs> cylinder head niya kasi nasira na yun eh. Cylinder head eh.
Ungot ang piston.
Ha?
Ungot.
Oo, sab? Ay, pati pala piston, oh.
Ang ungot niya, ang yung piston di na mo ana.
Ah, di na, kay baliko na. Ah, sa di ay, kuan. Oh.
Nya sunog.
Kusog, kusog ka sa pagkakuan, oh.
Sunog.
Kay lumaya naman, namada naman lagi.
Naman nakapicture mo ko na picture na ho.
Gani. <laughs> So guys, akalain mo na doon na kami sa taas. Ngayon, bumalik yung ano namin. Buti nga may isang may mag-asawa nagsabi sa amin na, "Sir, malayo kung didiretso kayo ng Norcia. Dapat ibalik niyo yung motor. Mayroong mga mekaniko daw dito sa crossing." So yun, binaba namin dito. Sakay na kami pero wala nang ano yung engine namin. So ngayon, anong nangyari yung pagkatapos hinto namin dito, tamang-tama fuel station, tapos ito nga, dito na nga, ito yung mekaniko. So naiwan namin kasi nga gawang anong wala rin yung mekaniko yung time na yun, isang araw. So ngayon, sumakay na lang kami ng ano dyan, ng ayan mga bao-bao dyan.
Amo na na daw?
So bali, yun,
Na nabuak ko.
Nabuak ka sa siya?
ano kami ng 1,200 hanggang dun sa Claver.
Da, grabe.
So yun yung ano niya.
Sunog.
Amo da.
<laughs> Uy, ayos ah. Ayan pala yung mga, oh, souvenir ko.
Souvenir mo. <laughs>
Dadaling ko yan para may souvenir ako. <laughs> Butang ko diri.
Isang silupin doy.
So yun ano.
Yan, ano nila, buba.
Eh, kuwata quality niya. Eh.
Iya, ilang na doon.
Ano niya?
Dadaling ko souvenir kasi may ano ako, may site ako, may picture na ako ba, ikaw na sa website.
Kada niya kay isa ko no eh. Isay vlog. <laughs>
Ay, may, yan. Yan. One kwarta. So yun guys, ano. So paalala ko doon sa mga ano, sa mga motorista, iwasan niyo po talagang matuyuan ng ASIT yung motor kasi talagang gagastos ka.
Iwasan din refer the
Imagine kami nag-hotel, spend kami ng 1,200, tapos yun nga,
Oh, di na ko ma-learn kung ikaw ma-start. Ko ma-learn na to.
Mahal yung langis.
sumakay kami dyan sa ano, yung mga baba dyan, 1,200
Mahal yung langis.
Lagi nagada ko sa isa.
yung spend namin, Pacquiao, para
Kabalik.
Anda sila mo dire tupak sa kuan, babaw, di ba?
makauwi kami sa bahay kasi iwan lang namin motor eh. So tapos 2,650
Na, 5,000 kapin sa size mil.
yung ano, kasama na yung labor, ay yung bayad do sa pagpapagawa.
Pero ang asaiti barato ra, kira mo 500.
So isipin mo almost mga 5,000 yung,
Oh,
Pwede
mga 6,000 yung mga na-spend namin. Diba? Sa halaga lang ng 250 na oil, ayun nga yung ASIT.
Direct na kuha sa
So, di ba? Yung dahil sa kalimutan ko maglagay, eh haba na ng road trip, natuyuan na pala. Dahil lang doon sa 250 na oil, hindi ko na ilagay, yun, mas malaki pala na damage. So, yun ang paalala ko na huwag niyo talagang patuyuin ang engine ng ano, ng ASIT. <laughs> <laughs> Kaya sabi huwag siyang matutuyuan kasi masisira talaga. So yun guys, no? Thank you so much. Kita kits uli. Next video. Ay, mga pogi to.
Shout out from Cortez.
<laughs> Ayan. So paalala ko rin dito sa ano, dito sa Cortez, kung halimbawa may nasiraan sa inyo, huwag po kayo mag-alala, meron po rito ano, mga mekaniko, mahuhusay po talaga.
Oh, mangita ka mo sa kuan. Ad urpina. Ad A tapos Orpina R.
Imagine, isang araw lang, dalawang araw nila tinrabaho yung ano, yung piston na nasira ko.
Salamat.
So yun, naayos naman. Tapos yun, dito lang yan guys. Tapos meron na rin ano dito sa Cortez, yung fuel station. Ayan oh. Ayun, makikita yun oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. So talagang ano, maganda na rito guys. Hindi ka na matatakot maubusan ng gasolina.
Yay!
Either na magpagawa o may masira sa service nyo, may mga mekaniko rito.
Ay, sa ikaw,
Ayan yan sila, mga mechanics oh.
hindi na musod.
Kompleto rito guys, mga motor. Meron pa sila mga drill ano, ayan oh. So kompleto sila sa gamit. Ayan.
Oh, kuan na.
Ayan oh, yung mga mekaniko guys, mga gwapo yan.
Erotista.
Ha? Ha?
Erotista na.
Oh, so yun guys, no. Thank you so much. Ayan, si bossing natin, yan yung nag-receive ng ano, ng project natin. <laughs> Project nila. <laughs> Sige, salamat ano. See you next video. Bye-bye. Cortez Crossing lang po tayo ngayon. <laughs> Hi, sweetie.
Bye.
Okay, bye-bye. Woohoo.